Nasa Lapu-Lapu City, Cebu. Ang gusto niyo po mapauwi natin dito yung mga labi niya.
Opo.
Okay, done. Kami na pong bahala yung sa mga labi niya, aeroplano natin, transport hanggang sa madala sa Pangasinan. Pagdating po ng airport, kukuha, mag-rent po ako ng van para i-transport puntang Pangasinan. Sana man lang masilip nila, makita nila for the last time yung kanilang tatay.
Kausapin ko yung uh, ano, punerarya para kung anong gagawin na ma-preserve pa ng mahaba yung bangkay.
Eh ngayon, tatawag po kami sa airline kung kailan yung first available flight na pwede na para yung bangkay maisakay sa aeroplano.
Hmm.
Sa ko nang bahala sa Pangasinan, kukontak na po kami yung pampalibing, lahat-lahat.
Opo. Maraming salamat po.
Okay? Walang anuman po. Sige, mahal na mahal yung papa nyo, alam ko, kasi hindi kayo pupunta rito kung talaga hindi kayo concerned ako sa kanya. Sige po, approve na yan, lahat. Libing, lahat ng gastos, transportation. Okay?
Maraming salamat po.
Opo, ma'am.
Salamat po.
Sa wakas, naiuwi namin si tatay ko rito. Kung, salamat po kay Raffy Tulfo dahil kung di sa kanya, hindi namin maiuwi tatay ko rito. Baka doon na siya nailibing na hindi man lang namin nakikita.
Sa palaran na yung punta namin doon. Pero hindi namin inisip na madadala.
Tagal na namin siyang hindi nakita.
Hindi namin inisip na mada- madadala siya dito. Nakapag-desisyon na nga kami na wala kami kapera-pera. Doon na lang siya ilibing. Paglapit namin sa inyo, puting andyan na, na okay na ano.
Maraming maraming salamat po.
Finally, ma'am, sabi niyo nga halos sampung taon mahigit niyong di nakita si tatay at na tiningnan naman natin yung kondisyon niya, eh mukhang uh, na-preserve naman kahit papano ng funeral doon tulad ng gusto ni Sir Raffy. So, ang gagawin ngayon ng funeral homes naman natin dito sa Pangasinan, eh, syempre, um, wala po kayong kailangang problemahin. Si Senator na pong bahala. Ilalagay natin siya sa mas magandang kahon. At uh, kung set up pa po, lahat po, ay si Sir Raffy na po ang bahala. Okay, ma'am?
Sige po, maraming maraming salamat po muli.
Salamat.
Dito ka na sa amin, tay. Tawarin mo kami, tay. Hindi ka namin nakuha.
Paalam kapatid. Paalam kuya.
Paalam, tay. Bayan niyo na lang kami rito.
Gabayan mo yung mga anak mo.
Tulungan niyo na lang po kami rito.
In behalf of Senator Raffy Tulfo, sa bumubuo po ng Raffy Tulfo in Action, Wanted sa Radyo, kami po ay nakikiramay at uh, condolences po sa buong family sa nangyari po kay tatay. Kayo ang unang nakaalam, ma'am, regarding dito kay tatay. So, kumusta, ma'am? Paano niyo po prinoses lahat? And eto na, finally nakauwi si tatay.
Nung una po masakit. Kasi ang tagal po namin siyang hindi nakita. Tapos po kasing uwi ko dito twenty sixteen po, doon ko lang po siya nakita. Tapos after po nun wala na po. Tapos yun nga po nabalitaan po namin na nag na sumama po siya doon sa kinakasama niya sa Cebu. Tapos yun po, hindi na po kami nagkaroon ng contact sa kanya doon.
Ma'am, kayo ma'am, kumusta po kayo? At paano niyo po ngayon pinoproseso yung nangyari? At gaano niyo po rin katagal na hindi nakita si tatay?
Ako po'y Last na alis ko ng Pangasinan, eighteen years old, eh, ako po'y magpo magfo-forty-six na. So, bale po twenty-seven years na kaming ano Hindi po.
Hindi nagkita.
Ay, yun lang.
Nung una po, ano, nabalitaan namin sa Cebu na pinalayas nga siya nung ano. Inisip ko noon na, ayan, binenta mo yung lupa, sumama ka dyan, tapos ngayon naubusan ka na, pinalayas ka na. Ngayon, wala kaming pera, paano namin siya kukunin?
Mm-hmm.
Wala kaming, wala kaming, mag-amot-amot kami ng pamasahe. Saan namin siya ilalagak? Puros kami nangungupahan, puros kami may mga apo na ano, hindi namin siya maasikaso kasi lupa niya dito wala na, nabenta na eh. Wala na rin siya matutuluyan dito, kaya mingin, parang pinagpasa Diyos na lang din namin na sana maging okay lang siya doon. Tapos nga nung nabalitaan namin na yun nga na patay na siya, eh wala rin naman, alam namin mas malaking pera yung gugugulin namin para makuha namin siya. Napagkasunduan namin kung wala makakatulong, dyan na lang ipalibing. Eh, nung pag, nakipagsapalaran nga kami na lumapit kay Sir Senator Raffy Tulfo, eh buti nga po natugunan po yung ano namin. Salamat.
Sabi ko dito, te, tara, kahit wala akong pamasahe, bigyan niyo ako pamasahe. <laughs> Tayo ako kay Raffy Tulfo.
Mm-hmm.
Kaya inaya ko siya na wala akong pera-pera. Sabi ko, pamasahe niyo ko.
Binigyan lang kami pamasahe.
Balik, nagpadala kayo, ma'am, kila ma'am.
Opo.
Magkano po naibigay niyong pamasahe?
Kasi kasi imbes na yung pamasahe ko pa Maynila, 'di ipinadala ko na lang sa kanila para ka kahit papaano makatulong sa pamasahe nila papunta po kay Tulfo. Yun pong isang libo po.
Magkano ang naipadala mo, ma'am? So, yung isang libo na yun, ma'am, yun yung ginamit niyo para pumila kay Senator.
Opo. Bago kami pumunta doon, nag-pray ako ng gabi. Sabi ko, Tay, sabi ko, paano ka kaya namin makuha? Kaya wala kami halos mga pera. Kaya sabi ko, Tay, tulungan mo na lang kami. Makipagsaparan kami, ate. Kaya pumunta po kami doon.
So, ngayon, ma'am, apat kayong nandito. So, ilan kayo magkakapatid, ma'am?
Ano po, pito po.
May tatlo pa pong hindi pa naman.
May tatlo pang parating, ma'am. So, since kayong apat na, ma'am, kailan kayo mga huling nagkita-kita?
Ngayon lang.
Ngayon lang.
Gaano katagal, ma'am, na hindi kayo na...
Bata pa po ako eh. Bata pa po ako nung huli ko po sila nakita.
At the end, kahit pa paano nangyari man kay tatay, naging blessing pa rin na parang nagsama-sama, naging tulay si tatay para magsama-sama at magkita-kita po kayo.
Mm. Mm.
Opo.
Ma'am, kung naririn, nanonood si tatay, nakikinig siya for sure. May message kayo, ma'am, sa father po ninyo.
Sana kung ano man yung nangyari sa amin nung nakaraang ilang taon na, ay sana'y kami mapatawad at ano, natutuwa na rin ako kasi kahit papaano nabigyan nabigyan siya ng magandang burol.
Gusto ko lang po humingi sa kanya ng ng patawad kasi hindi po namin natugunan yung pagiging anak namin sa kanya, yun lang.
Humihingi po ako sa kanya ng tawad kasi hindi namin siya nakupkop nung time na nag-aano siya sa amin. Tapos, ano, ingat na lang siya kung saan man siya. Maging masaya siya kasi eto kami magkakasama.
Is isa sa mga naging malaki ang naging tulong sa atin na maiproseso ang pag-uwi dito ni uh, Tatay Alfredo ay ang Barangay Basak ng Lapu-Lapu sa pamumuno nila Kapitan na Chan, Ha- Jasmine Chan, and of course ni uh, Kagawad Imelda Alabastro. So uh, may gusto kayong sabihin of course ma'am sa mga taga-Barangay Basak natin. Of course they are watching na sila ang unang naging tulay na tumulong po sa programa natin na uh, may uwi ng maayos si Tatay.
Ayun po, nag gusto ko lang po magpasalamat sa kanilang lahat sa pagtulong po nila sa especially sa tatay ko, yung pag-aaruga po nila lahat sila doon, yun lang po. Maraming maraming salamat po.
Saka kay Sir Raffy Tulfo po, marami pong salamat. Kasi kung hindi po sa inyo, hindi mabibigyan ng magandang burol ang tatay namin. Salamat po.
Hawak ko na rin po ma'am, yun pong uh, sagot ni Senator or yung siya na po ang bahala dito po sa funeral service po na kahit papano, eh, sabi nga ni ma'am, eh, ma- magkaroon ng magandang burol. So hawak ko na po ma'am yung uh, pambayad po natin sa funeral service na handog po ni Senator Raffy. At uh, magkano po ba ang inabot ma'am ng funeral po?
one hundred twenty thousand po.
So package na yun ma'am, no, dahil transport natin. So ngayon ma'am, ito po ang uh, one hundred twenty thousand ma'am, pangbayad po natin sa funeral service para wala na po kayong problema. At uh, sinagot na po lahat yan ni Senator Raffy.
Senator Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po sa pakikipagsapalaran namin pumunta sa inyo. Hindi namin niisip na matutulungan niyo kami. Salamat.
So kahapon, nakausap natin yung uh, apat na anak ni Sir Alfredo at ngayon may tatlo tayo at syempre si Nanay. So again, ma'am, una sa lahat, uh, in behalf of Senator Raffy, kami po ay nakikiramay sa nangyari po kay uh, Sir Alfredo. Pero nabalitaan namin na ito po ang unang pagkakataon ulit na nagkita-kita po kayong magkakapatid, kayong mag-iina. So, kumusta po kayo, Nay? Unahin ko kayo, Nay. Kumusta po kayo, Nay? At ano pong, uh, paano niyo po nalaman yung pagpanaw ng mister po ninyo? Although, hi- matagal na po kayong hiwalay ni Sir, no?
Matagal na po kaming hiwalay niyan, kasi mula nung kasing iniwan kami, sumama siya dun sa ano, sa asa isang asawa niya. Ah, ilang taon na kaming hindi nagkita.
So, ngayon niyo lang po siya ulit nakita.
Oo, ngayon lang po.
Kumusta yung relationship niyo, ma'am, ni tatay nung nabubuhay pa?
Um, actually po sa totoo lang, kami magkakapatid meron po ka talaga kaming hinan um, hinanaing sa mong sa papa namin kasi nga sa ginawa niya. Mas pina-ano niya yung kabit niya kaysa sa amin. Pero wala po kaming magagawa, tatay pa rin po namin. Kaya masakit pa rin naman po ang pagkawala niya.
Nay, sa inyo, personally, napatawad niyo naman na po ang mister niyo.
Ah, napatawad ko na rin po siya sa tagal na ano, na tagal na pagkawalay namin na hindi namin siya nakita. Ngayon bumalik siya na andiyan na siya nakaano.
Will my heart ever find its way back home? Will the tears that I saved for years take hold? These streets that once were paved in gold are letting memories go into diamond skies, diamond skies, diamond skies, are letting memories go. Will my heart ever find its way back Will the tears that I saved for years take hold? These streets that once were paved in gold are letting memories go into diamond skies, diamond skies, diamond skies, are letting memories go.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa pagtulong niyo sa amin. Nadala dito, galing Cebu yung tatay namin at naiuwi dito. Nagkita-kita kami lahat ng mga kapatid ko. Tapos naiburol siya ng maayos at naihatid hanggang sa libing ng maayos. Maraming maraming salamat sa lahat na naitulong niyo, Sir Raffy. Mabuhay ka.